At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Araw po sa bawat isa sa atin. Maraming salamat po sa ating mga minamahal na taga-subaybay muli dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa banal na presensya ng ating Panginoon sa kanyang hapag panalanginan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, na napakabuti sa iyong kabutihan sa bawat isa po sa amin, lalo na po sa aming pong mga minamahal na mga nanonood, sumusubaybay, nakikinig at patuloy na tumatangkilik dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Pagpalain niyo po ang bawat nanonood ng programang ito. Ano man po ang kanyang pangangailangan, spiritual, physical, mental, emotional, Panginoon, abutin po ninyo sila. Hindi po maigsi inyong mga kamay upang hindi po ninyo maabot ang kanilang pangangailangan. Naniniwala po ko, Panginoon, ang lahat na may kagalakan na lumalapit sa iyo sa pamamagitan ng programang ito. Gagawin niyo po, Panginoon, na ito'y maging dugtungan ng inyong kamay ng pagpapala upang maabot ang pangangailangan ng aming mga minamahal na taga-subaybay. Sa aming pagpapatuloy, Banal na Espiritu, kayo po ang maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo sa aklat po ng Mateo, dito sa Magandang Balita, Biblia, sa Kabanatang 5, mula sa talatang 14 hanggang 16. At pinamagatan ko po itong Paliwanagin ang Inyong Ilaw. Bago ko po nabasahin, nais ko muna magbigay sa inyo ng maiksing paliwanag lang po na di po ba sa ating Kapaskuhan, no, sa ating buhay, marami po sa mga tahanan nakikita natin o saan man lugar, may mga maliwanag, mga Christmas light, mga ilaw. Bakit po ba? Ano po bang isinisimbolo nito sa diwa ng Kapaskuhang ito? Makita po natin ang ilaw po pagdating po sa espiritual, dito po sa Biblia, sabi po sa verse 14, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Verse 15, walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay iyon sa ilalim ng banga. Sa halip, Inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Verse 16, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papupurihan ang inyong Ama na nasa langit. Salamat sa Panginoon. Napakabuti po ng Diyos. Makita po natin, no? Tayo po ang tunay na liwanag. Sabi po sa Biblia. Kasi po, ang buhay na madilim, ito po yung buhay na kung tayo po ay patuloy sa mga gawa dito po sa mundong ating ginagalawan, na mga gawain na ayaw po ng Panginoon o hindi po kalugod-lugod sa kanyang puso, sa kanyang harapan, sa kanyang mga mata, tayo po, ang sabi sa Bible, ay nasa kadiliman. At kung nadidiliman ang ating buong katauhan, mahirap po. Kahit naman sa tahanan na walang ilaw, di po ba? Kahit sa isang silid, pag walang ilaw, ay hindi po natin makikita ang ating hinahanap o ang ating nais na makita dahil nga po madilim. Ganon din po sa ating buhay espiritual, kung tayo po ay namumuhay dito sa mundo ng kasalanan, nasa kadiliman daw po ang ating buhay. Subalit, kung tayo po ay tunay na merong relasyon sa ating Panginoon. Maalala ko lamang po, sabi sa John chapter 15 verse 7, sabi po ron, di po ba, sabi sa John chapter 15, ang Panginoon ang tunay na puno ng ubas. Siya daw po ang true vine. Siya daw ang tunay na puno na siyang pinagmumula ng buhay. Ang hindi po nakaugpong sa Kanya na bilang tayo ng mga sanga sa puno na pinagmumula ng bahay, ng buhay, sorry po, sa puno na pinagmumula ng buhay, ay hindi po tayo dadaluyan ng buhay na kailanman ang ating buhay ay malungkot. Wala po tayong kagalakan, kapayapaan, higit sa lahat, walang pag-asa. Lagi po tayong nakatanaw sa ano na lang ang mangyayari, parang bahala na si Batman, parang ganon. Sabi po sa sekular. Subalit hindi po ganon ang nais ng Diyos. Di po ba tayo po, lalo't ngayon sa modern technology, no, yung mga cellphone po natin, pagkalobat, i-charge mo ito, kailangan mo ng charger. O, pag i-charge mo ito, tsaka lang magkakaroon ng buhay yung cellphone. At kung mahina pa yung kanyang charge, mahirap pang gamitin. Hindi ka pa rin <laughs> makakakontak at hindi mo siya magagamit para sa mga apps. Subalit, kung tayo po ay nakapag-recharge, di po ba? Doon po, lalakas po yung cellphone, magagamit natin. Ganon din po ang ating buhay. Kung hindi po tayo nakaugpong bilang ang Panginoon, parang yung charger.
ay hindi po tayo magkakaroon ng espiritual na kalakasan na makipaglaban sa hamon ng buhay sa araw-araw. Kahit sabihin pa po natin di baterya yung ating gamit, may mga rechargeable din po. Kahit yung battery, kailangan mo rin ng power yung battery. Pag walang power ang battery, hindi rin po magagamit yung ating mga gadget dito po sa as far as technology is concerned. No? Makita po natin, ganun din po sa espiritual. Kung ang Panginoon po ang pinagmumula ng buhay, bilang siya daw po ang puno at tayo mga sanga, hindi po dadaloy ang buhay sa mga sanga na nakaugpong. Kaya po kailangan o hindi po magkakaroon ng buhay ang sanga na hindi nakaugpong sa puno. Kaya bago ito daluyan ng buhay, dapat po muna ito ay umugpong sa puno na pinagmumulan ng buhay upang dumaloy ang buhay na nagmumula sa puno. At tayo makakapamuhay ng buhay na may pag-asa, buhay na mayroong kapayapaan, higit sa lahat, buhay na mayroong katagumpayan. Ang hirap po kapag ang tao ay walang inaasahan, higit sa lahat ang Panginoon. Eh sabi po sa Bible, sa chapter 5 ng Matthew, mapalad daw po ang taong walang inaasahan kundi ang Panginoon. Kaya mapalad po tayo. Kung tayo'y dapat po merong relasyon, dapat po meron tayong koneksyon, nakakonect po tayo sa Panginoon. Meron tayong relasyon dapat sa Panginoon. Dapat hindi lang kilala. Dapat ang Panginoon ay kilalang kilala, higit sa lahat, alam natin sino pa yung ating Diyos na sinasamba, sino pa yung ating Diyos na pinaniniwalaan, sino pa higit sa lahat, sino ba yung ating Diyos na pinagtitiwalaan ng ating mga suliranin sa ating buhay. Hindi naman po masama na tayo lumapit sa mga kaibigan, kakilala, upang makapagbigay ng advices sa atin patungkol sa ating mga problema. Subalit kaiba po ang Panginoon. Kung tayo ay merong relasyon sa Kanya, parang katulad ng sanga na nakaugpong sa puno, tayo'y dadaluyan ng buhay at tayo'y magkakaroon ng ganap na kapayapaan, kagalakan, at buhay na ganap at kasiyasiya, buhay na matagumpay. Meron po tayong liwanag. Yan po yung tinutukoy po. No? Ito pong pagdiriwang ng Kapaskuhan, may mga liwanag. Tayo po mga nakakilala sa Panginoon, dapat daw po paliwanagin natin ang ating buhay. Makita po ng mga tao sa ating kapaligiran, sa ating tahanan, sa ating mga mahal sa buhay at kapitbahay. Makita po yung ating buhay na buhay na nasa Panginoon. Yung buhay na binago, buhay na wala na sa dating buhay na ayaw ng Panginoon, kundi yung buhay na kakaiba.
Kung tayo po ay dating nakasimangot, dahil tayo na sa Panginoon na, tayo po ay may kagalakan. Lagi po tayong masaya dahil alam natin ang Diyos ang siyang nangangalaga sa atin. Hindi lang po yun. Diyos ang nagbibigay sa atin ng proteksyon. Diyos ang nagbibigay sa atin ng wisdom and understanding kung ano yung dapat po natin gawin sa mga problema po na ating pinagdadaanan. Dahil kung hindi po tayo bilang sanga na nakaugpong sa puno na pinagmumulan ng power, ng buhay, mahihirapan po tayo sa ating buhay na tayo makapamuhay ng buhay na may pag-asa, buhay na may kagalakan, buhay na masaya. Ngunit tandaan po natin, kung ang Panginoon ang siyang lagi nating kasama, meron tayong relasyon at koneksyon sa Panginoon, makakaasa po tayo, mga kapatid, mga minamahal po namin taga-subaybay dito sa araw-araw na pagpapala sa programang ito, makakaasa po tayo. Ang Panginoon, kailanman, hindi siya magkukulang. Lahat po ng pinangako niya sa banal na kasulatan, gagawin niya po yun sa bawat isa po sa atin na mga naniniwala, nananampalataya, higit sa lahat, yung meron pong koneksyon o relasyon sa ating Panginoon. Sabi po sa John 1:12, ang lahat ng sa Kanya naniwala at manampalataya sa ating Panginoon Kristo ay binibigyan ng Diyos ng karapatan maging mga anak ng Diyos. At kung tayo po ay mga anak ng Diyos, may karapatan na po tayong tumawag sa Kanya ng Ama, Ama ko na nasa langit. Dahil siya nga pong Ama natin, wala pong ama na pinababayaan ang kanyang anak maging dito sa lupa. Higit sa lahat ang ating Ama na nasa langit, kailanman tayong kanyang mga anak na tinuring natin siyang Ama, tinanggap natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, tayo po'y meron ng relasyon at koneksyon, bilang sanga tayo po'y nakaugpong sa puno, ang buhay na nagmumula sa Ama ay dadaloy sa atin bilang kanyang mga anak. At tayo bilang mga kanyang mga anak, namumuhay dito sa lupa, meron po tayong kasiyahan, kagalakan, katagumpayan, buhay na ganap, at buhay na kasiyasiya kasama ang banal na Espiritu Santo na siyang nananahan sa ating mga puso na nagtitiwala sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat na kailanman hindi tayo bibiguin, hindi tayo iiwan, ni pababayaan man. Tayo po'y manalangin. Maraming salamat po muli, Panginoon Diyos, sa iyong kabutihan sa bawat isa po sa amin. Nawa po ang iyong salita na kami bilang mga patuloy na naniniwala at nagtitiwala sa iyo, maging kami na bilang mga anak mo, Panginoon.
Pagliwanagin po ninyo ang aming mga buhay upang makita po ng mga taong nawawala ng pag-asa, mga taong malungkot ang buhay na hindi po kayo kilala, Panginoon. Gamitin niyo po patuloy ang bawat isa sa amin na maging daluyan ng iyong pagpapala, daluyan ng iyong kagalakan, daluyan ng iyong buhay na ganap at kasiyasiya. Makita po sa amin ang mga buhay na maayos, buhay na maganap, buhay na ganap upang ang ilaw mo, Panginoon, na siyang tunay na ikaw ang ilaw, makita po sa aming buhay, magliliwanag po kami at ang mga buhay ng mga tao ay magliliwanag din. At ang liwanag po na yan, tunay o Diyos, ikaw, Panginoon, at ang mga tao na liwanagan ang kanilang mga buhay ay magpapasalamat po sa iyo sapagkat nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng liwanag mula sa kadiliman ang kanilang buhay. Higit sa lahat, ang bawat isa sa amin ay mananagumpay sa aming pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po, Panginoon. Dalangin ko po ang mga aming mga kapatid na mga sumusubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Abutin niyo po sila ang kanila po mga pangailangan. Bigyan niyo po ng kagalingan, Panginoon, ang mga may karamdaman na nanonood sa programang ito. Banal na Espiritu, kayo po ang siyang patuloy na kumilos sa kanilang buhay. Pagkalooban niyo po sila ng pusong sa iyo lamang nagtitiwala. Pagkalooban niyo po sila ng kaisipan na may karunungan, Panginoon, higit sa lahat ng puso rin na may kauhawan, na patuloy na saliksikin ang iyong salita. Sinabi mo, Panginoon, sa Psalm 37 verse 4, "Rejoice in the Lord, and He will give you the desires of our heart." This all we pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maraming salamat po. Nawa po ay minsan pa napagkalooban po tayo ng Panginoon na iba yung pag-asa, iba yung kagalakan, iba yung patuloy na kaalaman sa kanyang salita. Paliwanagin po natin, hingin natin sa Panginoon ang kanyang liwanag ay sumaating buhay at tayo rin po ay magliwanag, tayo din po ay maging mistulang isang ilaw na maliwanag sa ating mga kapwa-tao. Maraming salamat po. Huwag po tayong bibitiw, patuloy po tayong sumubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang patuloy pong lumusog ang ating bahaging espiritual sa ating pisikal na katauhan. Busugin po natin ito upang tayo patuloy na merong kagalakan at kasiyahan sa banal na presensya ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!